Hi guys! Okay. For today's video, edi kakain na naman. And gulay na baboy ug saog. And guess it's a ampalaya with egg. Thank you, Lord, sa blessings. Kain tayo, guys. Ganito kami, guys, kahit na yung baboy nilalagyan ng gulay. Kasi yung iba, pag may baboy or kahit anong meat, niluluto lang siya alone. Parang ano, pero sa amin, nilalagyan namin ng gulay. Kasi, gulay is life. First time ko nagluto ng ampalaya, guys. Ako kasi nagluto nito. First time kong hindi mapait. Kasi, yung unang luto ko dati, nilagyan ko siya ng asin. Akala ko, kasi wala pa akong alam nun eh. Akala ko hindi siya hugasan. Guess anong kinalabasan? <laughs> Hindi ko siya kinain. Kasi hindi siya nakakain. Kasi sobrang alat. Diba? Simula nun hindi na ako nagluto. Pero nag-try ako ulit. And then, second time, medyo mapait pa rin. Eh, may nagsabi sa akin na pag nagluto daw ng ampalaya, kailangan huwag haluin agad pagkalagay ng ampalaya kasi para hindi siya mapait. So, yung ginawa ko and effective. Hindi siya mapait. Masarap siya.
Bye-bye! <laughs>